So hello mga kabusing, welcome back to my vlog. So for today's video ngayon mga kabusing, ang pag-uusapan natin ay ang Miss Grand International mga kabusing, na kung saan yung kanilang swimsuit competition niya mga kabusing ay ginanap mga kagabi mga kabusing. At syempre ang ating alam din mga kabusing kung sino talaga yung mga nag-stand out sa kanilang performance at syempre kung sino talaga ang nagbigay ng magandang pasarela, magandang pose, magandang walk, at syempre overall mga kabusing, total package nga mga kabusing sa kanilang posing, gesture nga mga kabusing, at yung kanilang mga malulupit na mga galawan nga mga kabusing. So sawadee krap, khop khun krap at salam alaikum po dyan mga kabusing. At syempre huwag natin patagalin mga kabusing ang mga nag-stand out sa akin during the swimsuit competition at mga kabusing. At syempre andyan dyan si Australia mga kabusing, na kung saan grabe rin yung kanyang performance, very simple lang, maganda, at syempre yung kanyang pinakita talaga very elegant talaga. At syempre ang ganda ng katawan niya, yung execution niya okay na okay lang din. At syempre si Canada mga kabusing, si Canada maganda yung kanyang pinakita, yung kanyang performance din, sobrang napakasulit din at medyo may something na kulang din masyado, pero okay na okay naman sa akin yung kanyang galawan. At syempre si Colombia mga kabusing na sobrang sexy, ang ganda niya mga kabusing, ganda ng kanyang katawan, napaka klase ng kanyang dating din mga kabusing, hindi masyadong magaslaw, very formal talaga at very classy talaga mga kabusing, kaya okay na okay sa akin. At syempre si Czech Republic nga mga kabusing na kung saan grabe ang ganda ng kanyang pinakita, yung kanyang performance niya sobrang ganda, ang lakas ng kanyang dating, sobrang ganda mga kabusing. Kaya hindi ako magtataka kung pwede ito maka top 5 mga kabusing or maka runners up mga kabusing sa Coronation Night. At syempre, dyan din si Dominican Republic mga kabusing na grabe ito mga kabusing, ang ganda na kanyang pinakita, yung kanyang performance talaga na sobrang sulit, yung buhok niya nasa ayos, grabe yung kanyang galawan mga kabusing, na, yung mga Latinas talaga, grabe, nag-stand out sa akin si Dominican Republic. At syempre si Ecuador nga mga kabusing na kung saan grabe rin ito mga kabusing, no? Ang ganda, okay na okay sa akin yung kanyang galawan, napaka-klase din mga kabusing at lumilevel up din talaga itong si Ecuador. At syempre si Ghana mga kabusing na kung saan grabe, napanganga ako sa kanyang galawan, ang hips niya talaga sobrang wavy, ang ganda, ang sexy niya, Pero yung kanyang face hindi ko masyadong bet, pero yung katawan niya ang ganda, maganda yung kanyang execution din, yung kanyang mga galawan, grabe din mga kabosing talaga. Hindi talaga ako magtataka kung bakit mapasama to sa semi-finalist mga kabosing si Ghana. At syempre si Guatemala mga kabosing, no, sobrang payat. Kita niyo kanyang mga ribs, grabe. Hindi ko alam kung bakit ano yung kinain ito ni Guatemala na sobrang payat niya. Yung kanyang performance okay na okay, may paliyad-liyad pa siya mga kabosing sa last post niya mga kabosing. Grabe ito si Guatemala. At syempre si Guyana mga kabosing, kita ko siya, ang ganda ni Guyana, sexy rin siya mga kabosing, maganda rin kanyang buhok, yung kanyang ayos doon, okay na okay sa akin mga kabosing. At syempre si Indonesia na kung saan ang laki na kanyang dede no ni Indonesia, pero di siya masyadong katangkaran, pero mukha siyang pandak mga kabosing, no? Ang laki ng kanyang katawan at hindi siya masyadong katangkaran mga kabosing, yung kanyang height, parang pandak siya. Basta kung sa face, ang ganda niya, total well siya, pero yung sa katawan hindi ko masyado siya na-appreciate, baka sa camera angles na siguro na mukha siyang mataba at saka ang laki ng kanyang hinaharap nga mga kabosing. Pero yung performance niya okay na okay, yung kanyang execution, yung kanyang galawan, pasok na pasok sa akin. At syempre si Italy mga kabosing, kahit mukha siyang old yung kanyang itsura doon, pasok na pasok sa akin itong si Italy. Ang ganda, ang linis, yung kanyang pasarela, maganda rin mga kabosing, kaya okay na okay sa akin si Italy. At syempre si Jamaica naman na very maganda mga kabosing yung kanyang aura, tapos yung kanyang galawan din okay na okay. Kaya lang sa last part na yun, yung palapit na kay Nawat, para siyang natalisod mga kabosing, no? Kaya bumaba yung kanyang energy. Pero sa from the start, okay na okay yung kanyang energy, ang taas. Nung natalisod na siya, bumaba yung kanyang energy mga kabosing. Pero dinaan niya sa kanyang charm, sa kanyang smile mga kabosing. Eh, ganda ng ayos na kanyang mukha. Ayos na kanyang mukha. Yan. Si Japan mga kabosing, no, grabe dito si Japan. Parang hindi rin ito magpaawat sa tumbling niya. Parang ginawa niya dati yung ginawa sa Miss Grand Philippines na from Alabang na nagtumbling talaga siya mga kabosing. Kaya ayun. Kaya kay Japan, <laughs> agawik siya na si Japan. At syempre si Kosovo mga kabosing, no, akala ko magbibigay pa siya ng more on pasarela, more on galawan, more on moves. Pero ang simple na kanyang binigay mga kabosing sa atin mga kabosing, very elegant, very sexy lang mga kabosing, yung pa dinana sa kanyang boobsy boobsy mga kabosing at sa kanyang hugis ng katawan. Kaya Sa akin, okay na okay lang din. Syempre mga kabosing, si Laos, grabe ang payat talaga ni Laos, no? Hindi mo talaga ma-expect na yung katawan niya talaga sobrang payat. Grabe rin mga kabosing. I don't know kung bakit ano yung kinain nito ni Laos, but ang payat niya mga kabosing at hindi siya masyadong kagandahan pero more on fair, ata, fair na fair na siya. At syempre si Malaysia mga kabosing, no, grabe rin si Malaysia, no. Ang ikli ng kanyang katawan, yung kanyang legs talaga sobrang haba. Pero yung katawan niya talaga hindi ko lang nagustuhan yung kanyang katawan. But overall, okay na okay sana yung kanyang performance. Pero yung katawan talaga hindi ko lang masyadong nagustuhan kay Malaysia. Pero overall, baka makapasok to sa semifinals mga kabosing si Malaysia. Next naman si Martinique na grabe si Martinique mga kabosing, no. Ang lakas ng kanyang presence, yung stage, yung kanyang execution, yung kanyang galawan, mapapawaw ko talaga sa kanyang last part mga kabosing, no. Ang ganda talaga ng pinakita ni Martinique, yung kanyang galawan din, beauty, okay na okay, pasok na pasok sa akin yung beauty ni Martinique. At syempre si Mexico mga kabosing, yung okay lang yung kanyang galawan, hindi masyadong pasabog, pero lumalaban itong si Mexico mga kabosing sa kanyang galawan. At syempre si Myanmar, okay lang din mga kabosing. Yung kanyang performance, okay na okay pa, pero hindi siya masyadong katangkaran, ang baba rin niya eh ni Myanmar, pero okay lang naman sa akin. Si Nepal mga kabosing, no, ang payat, grabe. Para siya daw maldita na nagmo-model-model talaga siya yung kanyang pasarela. Pero kung naayos to, yung kanyang meron siyang proper training, okay na okay sana yung kanyang performance ni Nepal. Kaya wala akong masabi doon kay Nepal na okay lang naman si Nepal. At syempre si Netherlands mga kabosing, no, mukha siyang matanda din si Netherlands. Kaya lang, yung kanyang pinakita kagabi is sobrang ganda din. Parang yung galawan niya okay na okay. Maganda rin yung kanyang lakad, yung kanyang execution. Kaya pasok sa akin din si Netherlands. At syempre si Nicaragua mga kabosing, no, grabe ang haba ng kanyang face, parang si Baba G siya. Pero yung kanyang performance okay na okay. Yung ayaw ko lang is yung kanyang face talaga. Parang yung face kanya kasi parang si Ai Ai yung kanyang mukha. Pero yung kanyang galawan talaga, ang ganda talaga ni si Nicaragua. At syempre si Peru mga kabosing, no, lumalaban si Peru, yung kanyang ano ba to, yung kanyang performance kasi nakakita siya parang may bandage yung kanyang paa para hindi siya makalakad. At syempre dinaan niya sa kanyang face value talaga itong si Peru. Pero I don't know kung may bearing ba yan kasi hindi siya nag-perform talaga kasi meron siyang injured yata siya, injured. Kaya yun. Kaya hindi ko siya I don't know sa organization kung papasok pa sa kanila yung ginawa ni Peru, pero overall, sakto lang din, mga kabosing. Lumalaban si Peru. At syempre si Philippines nga, mga kabosing, si Philippines, grabe yung kanyang execution, yung kanyang galawan, kung ano yung pinakita sa Miss Grand Philippines, yun din yung kanyang galawan talaga, mga kabosing. Pero mas ngayon, mas nag-level up siya, mas maganda yung kanyang buhok sa straight hair ni Philippines na si Emma Mary Tiglao. Pero overall, pasok na pasok sa akin sa banga itong si Emma Mary Tiglao, mga kabosing, lumalaban talaga. Hindi man siya mag na number 1, pero pasok siya sa top 5, mga kabosing, ng mga hot picks niya, mga kabosing. Pero sa kay Emma Mary Tiglao, laban lang. At syempre si Puerto Rico nga, mga kabosing, no, ang ganda ni Puerto Rico, yung kanyang galawan, yung kanyang pinakita, sobrang lakas din, mga kabosing, ni Puerto Rico. I don't know sa mga ibang vloggers, sabi yata nagmamaldita daw, pero I don't know kung yun na masabi nila, pero make sure, I don't know, baka yun lang din, mga kabosing. Pero yung sa videos ko lang na pinakita, ang lakas talaga ni Puerto Rico. I don't know kung makakapasok siya or maitukuyo siya, mga kabosing. Let's see na lang sa finals. At syempre si Spain, grabe si Spain, no? Ang ganda ng kanyang performance, sobrang grabe si Spain. Okay na okay sa akin yung kanyang galawan. Maganda rin to, very sexy din, mga kabosing, kaya laban lang Spain. At syempre si Tanzania. Tanzania, mga kabosing, grabe si Tanzania din, no? Okay na okay si Tanzania. Lakas din ang kanyang performance, yung kanyang dating, okay na okay sa akin. At syempre si Thailand, mga kabosing, grabe talaga si Thailand, wala akong masabi. Execution, yung kanyang galawan, very hype na hype talaga itong si Thailand. When it comes sa galawan, sa kanyang mga pinakita, mga kabosing, no? Very commanding talaga yung kanyang galawan at very parang nakainom siya ng Revicon 40 or nakamaka powder siya, mga kabosing. At syempre si United Kingdom na very matangkad, mga kabosing, at okay na okay sa akin yung kanyang pinakita dito. Ang ganda yung kanyang buhok na kulay pula, maganda, mga kabosing. Wala akong masabi, pasok na pasok itong si United Kingdom. At syempre si USA. Lumalaban to si USA, mga kabosing, no? Yung kanyang performance, maganda, yung galawan niya, swak na swak, ang ganda, sexy, mga kabosing. Kaya hindi ko to na makakapata sa finals, mga kabosing, makapenetrate. At syempre si Venezuela na grabe si Venezuela, no? Okay na okay si Venezuela. Ang lakas ng kanyang dating, very queenly, pero yung kanyang galawan hindi ko rin ma gusto, kaya lang very simple lang, pero as a queenly, okay na okay siya, mga kabosing. Very queenly talaga yung kanyang aura, pero yung galawan talaga nung kagabi, wala akong Kumbaga kung sa ranking, pang number, hindi siya papasok sa number 5, pero when it comes sa pan, malay mo maka top 10 siya. Yun, si Venezuela. Siyempre si Vietnam, okay lang din mga kabosing, no? Wala akong pan. Ganda ng kanyang hair, ang haba, hair extension. At syempre si Zambia, grabe si Zambia din mga kabosing, ganda rin ang kanyang pinakita. Kahit maitim siya, pero yung kanyang galawan, okay na okay mga kabosing. Kaya pasok sa akin sa mga itong si Zambia din mga kabosing. So, ayan mga kabosing, yung mga reaction ko mga kabosing sa mga nag-stand out talaga sa mga performance mga kabosing. So, what do you think mga kabosing? Sino ba sa inyo ang mas umangat talaga sa performance? Comments down below. At syempre, huwag na kayo magkalimot na mag-subscribe at likes. At syempre, kung sino yung top 5 nyo, i-drop nyo na lang yung inyong comments mga kabosing sa aking comment section. At syempre, kapong kap, and then shukran mga kabosing for watching, and see you na lang mga kabosing sa next episode ko mga kabosing. And congratulations sa Philippines, we did it, at maganda yung kanyang pinakita, very consistent sa kanyang galawan. Kaya God bless and have a nice day. Bye bye. Mwah.